Isipin mong kontrolado mo ang iyong telepono, sasakyan, at maging ang iyong sariling katawan, gamit lamang ang iyong isipan. Hindi na ito kathang-isip. Dumating na ang teknolohiyang mag-uugnay ng utak sa makina. Pero handa na ba tayo? Noong unang bahagi ng dalawang libo, tahimik na nagsimula ang rebolusyong ito. Sa mga laboratorio ng siyensya, unang ipinamalas ng mga siyentipiko ang kakayahang magbasa ng brain signals. Ang layunin noon, tulungan ang mga paralisado na muling makakilos. Isang maliit na aparato, isang manipis na wire, isang bagong pag-asa. Ang mundo ay hindi pa handa, pero ang teknolohiya ay naglalakad na papalapit. Pagdating ng dalawang libo't labing-anim, isang pangalan ang biglang naging sentro ng lahat: Elon Musk. Sa pamamagitan ng Neuralink, ipinangako niya ang isang mundo kung saan maaaring magpadala ng mensahe ang isip sa makina sa bilis ng kidlat. Hindi na raw kailangan ng keyboard, ng smartphone o kahit ng salita. Isang chip na mas maliit pa sa isang barya, kaya nitong baguhin ang buong buhay mo. Ngunit hindi si Musk ang nag-iisang nangangarap. Lumilitaw ang iba't ibang kumpanya. Synchron, Paradromics, Kernel, bawat isa may kanya-kanyang paraan ng pag-ugnay ng isip at teknolohiya. Ang kompetisyon, sino ang unang makakabit ng utak sa internet? Sino ang makakakontrol ng bagong anyo ng komunikasyon? Para sa mga may malubhang karamdaman, isang biyaya ang hatid ng teknolohiyang ito. Para sa mga bulag, muling makita. Para sa mga paralisado, muling makagalaw. At para sa lahat ng tao, ang posibilidad na palawakin ang ating isip sa paraang kailanman ay hindi natin naisip noon. Ngunit sa bawat teknolohiyang may kapangyarihan, kasama ring sumusulpot ang panganib. Kung kayang basahin ang iyong iniisip, sino ang may karapatang humawak nito? Kung kayang baguhin ang iyong alaala, paano mo malalaman kung ano ang tunay? Sa mundo ng brain-computer interfaces, ang pagnanakaw ng pagkakakilanlan ay hindi lang tungkol sa iyong pangalan, kundi pati sa iyong isipan. Dahan-dahan, humahakbang tayo sa isang panahon kung saan ang hangganan ng tao at makina ay nagiging malabo. Ang tanong ngayon, tayo ba ang magkokontrol sa teknolohiya o tayo ang kukontrolin nito? Ito ang simula ng bagong yugto ng sangkatauhan, ang pagsasanib ng isip at makina.